Ate!
Anong Makate? Anong Makate? Dalahan ng ano, halaman? Dahon, ano?
Opo, opo.
Anong dahon?
Yung may, may Makati.
Ha? Ano? Anong Makate?
Makati.
Gabi? Hindi.
Hindi.
Ano? Eh, Makati yung dahon.
Alingatong.
Alingatong!
Opo.
Kala nga, magyan na palang ginagamit ng mga mangkukulam ngayon.
Opo, opo, opo.
Alingatong na. Tatlong beses na ako nakahuli na may alingatong ginagamit, ha? O, tanggalin mo!
Tanggalin na po, tanggalin na.
Lahat! Pati singitan, ang dami!
Tanggalin na. Ubos na po, ubos na.
Ha? Sigurado ka, pati paa na to?
Tanggal na. Opo, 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 opo.
Ha? Pati paa? Sige, tanggalin mo lahat, tanggalin mo!
Opo. Oh.
Tanggalin mo, wala kayo titira. Ha?
Tanggal na po.
Tanggalin mo, ubusin mo lahat.
Opo.
Ha? Tanggalin mo, ha? Wala kayo titira, ha?
Opo.
Hmm? Ubusin mo, ubusin mo. Susunugin kita sa katawan na yan. Sinasabi ko sa'yo. Bakit mo naisipang gawan? Anong dahilan? Pikit. Ha? Anong dahilan? Pangalan mo! Gusto ko malaman! Pangalan mo! Pangalan mo! Pangalan mo! Pangalan mo! Hindi mo alam pangalan mo?
Wala.
Ha? Ha? Hindi mo alam pangalan mo? Ha? Hindi mo alam pangalan mo? Ha? Ha? Hindi mo alam? Ha? Pangalan mo? Ha? Sinabi mo na kung ilang taon ka na, tapos pangalan mo, hindi mo alam? Ha?
Kilala, aray.
Hindi mo alam? Pinagawa ba sa'yo to?
Ayaw po.
Ha? Ay, pinagawa sa'yo?
Hindi.
Ha? Ikaw gumawa o pinagawa sa'yo? Ilan kayo sa katawan na yan? Ilan kayo sa katawan na yan? Ilan kayo sa katawan na yan? Ha?
Isa, isa, isa.
Oh, wag ka magsinungaling sa akin. Pangalan mo? Ha?
Hindi.
Hindi mo alam pangalan mo? Ha? Okay. Hindi mo pala alam pangalan mo, ha?
Hindi. Aray.
Pikit, pikit.
Ang sakit.
Pikit mo, pikit mo. Pangalan mo!
Ah!
Pangalan mo! Ha? Pangalan mo? Pangalan mo? Pangalan mo? Hmm. Pangalan mo? Ha? Papatayin kita dyan. Susunugin kita dyan, ha? Pangalan mo!
Hindi ko alam.
Hindi mo alam? Ay, posible hindi mo alam. Ano? Pinanganak ko, ano, hindi ko pinanganak ng ano? Walang pangalan? Pangalan mo! Ha? Pangalan mo? Ha? Pangalan mo!
Armando!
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 Ilan? Ano apelyido mo, Armando? Apelyido mo? Ha? Apelyido mo?
Armando de la Cruz!
De La Cruz!
De la Cruz!
Ha? Taga saan ka? Ano sabi yan? Taga saan ka nga?
Atlas po! Atlas!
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 Silang! Ha?
Silang po.
Ha? Tinanggal mo na ba lahat to?
Sila. Opo! Tinanggal na lahat po!
Ha? Ha?
Tinanggal ko na po lahat.
Humingi ka na po sa'yo pasensya sa taong yan.
Tinanggal.
Humingi ka pasensya.
Pasensya ka na, na ano lang ako.
Kilala mo ba to? Kilala mo ba?
Kilala mo ba yung babaeng to?
Hindi, hindi, hindi.
Oh, humingi ka ng tawad sa katawan na yan. Hmm? Humingi ka.
Humingi na ako ng tawad sa iyo. Tanggalin ko na lahat. Tanggalin ko na.
Dapat lang. Dahil pag hindi mo tinanggal to, babalik ko sa'yo to.
Tanggalin ko na. Ayan na po. Ayan na po.
Ha? Ha?
Tinanggal na po.
Armando!
Opo!
Hmm? Gusto mo ibalik ko sa'yo to?
Ay, wag po.
Itlog mo pangatiin ko, Armando!
Wag po. Wag po. Wag po.
Ha?
Tanggalin ko na.
Pati yung lawit mo dyan, tingnan mo. Hindi ako ilalagay yan.
Humingi na ako ng tawad po. Wag na po.
Oh, humingi ka ng tawad sa Panginoon?
Opo. Opo.
Ha?
Panginoon, patawad po. <laughs> Nagawa ko to.
Dahil lang sa nagustuhan mo?
Opo!
Nagustuhan mo dahil maputi?
Ay, patawad na po!
Ha?
Patawad na po! Tama na!
Ah, ano may pangako mo sa akin, Ernesto?
Armando.
Armando pala!
Armando.
Buisit ka! Ha?
Hindi ko na po! Tanggalin ko na po!
Ha?
Nahumingi na ako ng tawad po!
Ha?
Panginoon, patawad!
Kakatayin kita sa katawan na to, Armando!
Panginoon, patawad po!
Ha?
Tama na po!
Pag alam mo ba kung may kapag inulit mo pa ulit to, hindi mo tinanggal lahat yan?
Opo, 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 opo.
Ilang araw ito mawala itong katin nito?
Opo.
Ha?
Mamayang gabi, wala na po!
Sigurado ka, Armando!
Opo, opo, opo.
Ang lapit ng bahay nito sa akin!
Opo, opo, opo.
Ha?
Opo, wala na po.
Kakatayin kita, loko ka!
Wala na po, wala na po.
Mamili ka! Papasok ka sa gamit ko o papatayin ka sa katawan na yan? Ha?
Pasok po.
Oh. Hmm.
Ah, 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 aray, aray. Ah.
Hmm. Hindi mo na magamit sa katarantaduhan mo yan. Yung kaso.